Hi guys! Ayan, maulan na araw sa inyong lahat. Ayan, ano, sa Shibori tayo uling mag-vlog guys kasi uh, marami tayong ginawa, medyo busy. Ayan, dahil ano, uh, naglinis-linis tayo dito sa bahay. At syempre, inayos na rin natin yung ating, uh, uh, hello Ibon, sorry. Ayan, inayos na rin natin yung ating, uh, ano, uh, kainan. Syempre, linis-linis dahil Um, mahigit tatlong buwan din tayong hindi nakapagtinda. Ayan guys, bago ko simulan ang aking vlog, magpapasalamat muna ako sa aking mga new subscribers, sa aking subscribers, sa aking uh, silent viewers, syempre sa aking family, sa aking mga kaibigan. Thank you, thank you very much po sa pagsuporta sa aking channel. Ayan, mamaya maglilinis naman ako ng kami ng ano, uh, aming ano, tindahan, kainan. Ayan, may papakilala pala ako sa inyo guys bago tayo maglinis. Ayan, pakikilala ko sa inyo si Birdie. Ayan, yung ating African lovebirds. Ayan. May bagong kaibigan si Reyna. Ayan. Si Peko at Peka. <laughs> Ayan guys, say hi. Ayan guys. Ayan guys, tara maglinis muna tayo. Tapos pagkalinis, papakita ko na lang sa inyo pagkatapos. Siyempre pagkatapos natin maglinis, magluluto tayo ng sinigang na pata. Tara guys. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung ating lilinisin. Ayan. Pasensya na at maingay dahil kasi maulan po dito. Ayan, nakatambak lahat. Dahil uh, umuwi nga tayo ng Japan, nagbakasyon tayo. At yan ang nangyari sa ating uh, kainan. Ayan, naka-stock lang kaya lilinisin natin yan guys. Tara, let's go. Ito na nga guys, nalinis na natin. Ano, nilagyan kong karton kasi pumapasok yung pusa. Ayan. Pati yung mga plato, lahat, kutsara. Ayan yung ating uh, rice cooker. Kasi matagal hindi nagamit guys. Kaya ayan, lininis natin.
Ayan, sa susunod naman ay mamimili tayo. Linagyan natin ng karton. Dahil yung pusa guys. Ayan, malinis na rin sa baba. May walis. Huh. Ayan, malinis na rin. At syempre available yung ating chili garlic. Ayan. Ayan, bumili na rin ako ng ano, para hindi, ano ba, maraming langaw. Ayan lang yung ating nalinis. At syempre natapos na rin yung design dito sa kainan dito. Guys, linagyan ko lang ng ano, dahon-dahon para may design ng konti. Ayan. Dito sa gilid. Ayan. Tapos, syempre may kainan na yung table. Yung table kasi naka, ano, kinalas dahil alam niyo naman maliit lang ang ating space. Ayan guys, yung ating uh, update sa paglilinis. Ayan, basta na uh, ano na yung mga spoon at yung mga plate, yung mga lalagyanan ng ano, pasensya na sa karton. At uh, napasok ang pusa, tinatalon niya pa rin yan. Ayan guys, tara let's go, maglaro na tayo ng sinigang sa, sa maulan na panahon. Grabe ang ulan dito guys. Ito na guys ang ating mga ingredients. Ayan yung pata natin, yung ating uh, taro. Siyempre may sibuyas, kamatis, and chili green. Ayan, may mga gulay tayo. Ayan, lalagyan natin ng saba. Sinigang yan guys. Ayan, ang ating mga gulay na ilalagay guys. Ayan, nagpakulo na rin ako ng tubig guys. At yan, kumukulo na. Ayan, ilalagay ko na yung kamatis at sibuyas. Siyempre guys, isasabay na natin yung ating gabi. Ang gusto ko kasi sa sinigang medyo malapot-lapot. Ayan guys. Ayan, tatakpan lang natin yan. At ilalagay ko na rin ang ating pata. Ayan, sabay-sabay natin pakukulaan yan. Kasama yung gabi, kamatis at sibuyas. Ayan, takpan natin yan guys. Hintayin natin uli kapag kumulo na. Ayan guys, kulo na ang ating uh, sinigang. Ayan, pero syempre hindi pa yan malambot. Haluin lang natin. Ayan, lalagyan ko na rin yan ng paminta at asin. Yung pangpaasim guys, mamaya na natin ilagay. Ano? Ayan, lalagay ko na yung ating saba. Ayan, shout out sa nakakaalam ng naglalagay ng uh, saba sa sinigang. Ayan, syempre lalagay ko na rin yung ating sitaw. Ayan. Ang ating sitaw, sitaw. Masarap ang sitaw guys sa sinigang.
Ayan, mas gusto ko yung sitaw kaysa sa talong. Paborito ko yung talong kaya lang hindi ko linalagay sa ano, minsan lang sa sinigang. Ayan, halu-haluin lang natin yan guys. Siyempre, tatakpan uli natin yan. Hintayin natin kumulo, lumambot yung ating ano. Ayan guys, half cook na yung ating sitaw, siyempre at yung saba. Ilalagay natin itong ating okra at ano, sili. Hindi maganda ang okra nila ngayon guys. Ayan o. Medyo maitim, may itim-itim. Ayan. Siyempre haluin lang natin. Ayan, medyo malapot-lapot na rin yung sabaw ng sinigang natin guys. Look at that. Oh, diba? Saktong-sakto yan guys. Ang lamig ng panahon ngayon dito. Ayan, dito sa ating uh, lugar. Ayan, naglagay na rin ako ng pampaasim guys. Gusto ko yung medyo maasim-asim. Huwag naman yung sobrang asim, baka hindi na makain. Ayan guys. Hahaluin din natin yan. At hintayin natin uh, mag-half cook yung okra at syempre yung sili natin green. Ayan guys, tatakpan ko uli yan. Hintayin natin para mailagay na natin yung ating pechay. Hindi kangkong ang linagay ko guys, para maiba naman, pechay ang ilalagay natin mamaya. Ayan guys, half cook na ang ating uh, mga gulay. Kaya kailangan ilagay na natin ang ating pechay. Ayan, pagkalagay niyan guys, i ano lang natin, ilubog sa soup. Tapos takpan.
Yeah.
Tapos guys, pag ano ng limang segundo, ayan, syempre luto na yung ating sinigang niyan guys. Ayan guys, luto na ang ating sinigang na pata. Ang sarap-sarap. O ayan, look at that guys. Ayan, maraming maraming pong salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking channel.